Pinarangalan at binigyang pagpupugay ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan ang mga natatanging gawaing pambarangay, mga lingkod barangay, volunteer workers, at volunteer groups sa lalawigan sa idinaos na ika-24 na Gawad Galing Barangay na ginanap sa The Pavilion, Hiyas ng Bulacan Convention Center.
Mula po sa lahat po ng mga winners at mga finalists, maraming maraming salamat po GGB sa pagkakataon binigay niyo po sa lahat po ng mga lingkod barangay upang bigyang pagkilala ang lahat po ng aming ginagampanan sa araw-araw. Kay Gob Daniel, Vice Governor Alex Castro, at mula po sa akin, maraming maraming salamat po sa GGB staff at sa lahat po ng evaluators headed by Bokal Romeo Castro.
Una po ay nagpapasalamat tayo syempre sa Diyos. Kaya ko po narating itong Hall of Fame na to at nabigyan ng pagkakataon na manalo dito ay ang pagpatuloy ko na pagsusumikap na makapaglingkod sa aming barangay sa pamamagitan ng pagmumungkahi ng mga inobasyon, pangkapayapaan, pangkalinisan at
Ang inyo pong walang sawang paglilingkod ang bumubuo sa matatag, maunlad at maipagmamalaking lalawigan ng Bulacan. Kayo pong lahat ang patunay na ang tunay na liderato ay nasusukat hindi sa posisyon, kundi sa puso, sa gawa, malasakit at higit sa lahat sa inyong integridad. At dahil dito, saludo po ang DILG sa inyo. Naway magsilbing inspirasyon ang araw na ito upang lalo pa nating palakasin ang sama-samang adhikain.
Mas pag-alabin na naman ang inyong hangaring makapaglingkod ng buong kahusayan at katapatan sa ating lalawigan. Kaakibat po ng pinili nating bokasyon ang mabibigat na hamon, Ngunit naniniwala akong sa pagkakapit-kapit bisig at kooperasyon ng lahat ay mapagtatagumpayan natin ang anumang unos at pagsubok. Sa ating pagdamayan at pagkakaisa, patuloy na sumisinag ang liwanag ng pag-asa sa ating lalawigan. At sana ito po yung magiging inspirasyon nyo tungo sa isang mataas na ambisyon sa panunungkulan.
Matapos nito, iginawad sa mga natatanging barangay ang mga parangal sa ilalim ng mga programa ng Kagawaran ng Interior at Pamahalaang Lokal.